Sunod, 96. Dalawa.
Ayan guys, ito yung ating order kay Nestle kasi kumpleto naman ako sa Nestle, ito na lang yung kulang. So kumuha tayo ng 5 Bonamil na malalaki. Ay, anim yata ito. Anim nga. Tanggalin natin. Tapos, marami akong stock ng ganito, yung 0 to 6, yung ganito ang size. Mahal to guys, 190 yata ang bentahan namin ito, 195. Ayan. Tingnan natin. Ayan. So dito usually ang mga Nestle products ko, mga high value products, lalo na mga gatas. So, yung mga kape, yung mga maliliit na items, nasa scattered sa buong tindahan, no? So, ayan, meron tayo niyan. So, meron na din tayong Bonamil na maliit. So, nabawasan na yung isang box natin nung nakaraang week. Ayan. So, yan. Marami tayong stock niyan. Okay. So, ang kulang sa istante na yan ay etong, ano namin, Bonamil na malalaki. No? So, kaya minsan, kung makikita nyo sa FB ko, meron din akong isang reels na <laughs> sa init, sa pagod, ang dami ko inaayos na mga items na ano yan. Okay, so ito yung order naman natin na 6 to 12, kumuha lang tayo ng 6, no? Ayan. Okay. So, kumuha din tayo ng apat na ganito, dalawang ganito, kasi meron pa ako dyan, tsaka apat na by 4 na sterilized. Tapos, 3 dosena ng Cerelac na ganito, at tsaka mga boxes na Cerelac. Guys, alam niyo po ba dito? Tsaka ito, dalawa, kasi meron pa ako. Alam niyo ba guys? Tsaka, meron pa akong 3 balot nito. Umorder lang ako dalawa para si Lola Park sakaling maubusan. Hindi rin naman kami maubusan dito. Kasi may stock pa akong tatlo nito. Okay. So, alam niyo ba guys, ang Cerelac, malakas sa amin, hindi lang dahil sa may mga baby, kundi dahil pinapakain nila sa hayop, pinapakain nila sa kanilang ibon, sa kanilang, basta sa pet, pinapakain nila. Kaya nagugulat ako na yung Cerelac nabibili, hindi dahil lang sa baby, dahil din sa mga animals, no? Mga pet lovers din kasi ang mga taga Willow Bend. So, ayan. So, nung nakaraan kasi 17K yung binayaran natin. So, ngayon, konti lang kinuha natin kasi pangpuno lang. So, sa isang buwan, nakaka-order tayo kay Nestle. Maabot tayo ng billing sa kanya ng 20 to almost 30,000 sa isang buwan. Yan. Kaya siguro, maganda din yung ano ko, 1 week terms, 1 week terms, no? Okay na rin sa akin yung 1 week terms. Ano na rin, halimbawa, booking kahapon, deliver ngayon, next week ang singil. Yan. So, meron tayong na-unlock na parang terms na rin. So, alam nyo ba, di ba, naalala nyo, nag-push ako talaga na magkaroon ako ng checking account na cheque, na para makakapag-issue na ako ng cheque. So, si DCFE kanina dumating. Iba na naman yung ahente ni DCFE. Ay, sorry. Meron kasi tayong bolt dito na pindot ko. So, si DCFE, for collection siya talaga. Sorry ha, magalaw guys. For collection siya talaga, honestly speaking. Kaya lang, paano ko ba iya, ano, ganyan. Against the light naman ako. Teka nga.
Ayan, maingay lang guys ha. So si DCFE, nakausap ko kanina, bagong ahente. Wala na raw yung dating ahente. So sabi ko, gusto kong umorder ng marami. Ang kaso, hindi ko po pwedeng i-push kasi sasabay doon sa mga malalaki ko din na ahente. So sabi ko kasi dadating ang aking PMFTC. So doon sa nagtatanong na kung bakit 1 week na lang si PMFTC, parang ano po nila yun guys, parang experimentation ngayon dahil bago yung bisor. Yun yung explain sa akin ni agent. Ang dami nga daw umapila ng mga ano natin. Kasi never naman ako nagkaroon ng bad record sa mga inuutangan na or mga consignment ko na mga ano na mga ahente. So kumbaga ba, parang experimentation lang yon, isang buwan lang naman daw. Pero kung papansinin ko, iisipin ko, maganda na rin. Kasi parang medyo magaan. Okay lang naman din na weekly. So may nagtanong kasi na bakit weekly na lang ako kay PMFTC. Actually, hindi lang naman ako. Marami din kami. It's just that lang ay bago yung bisor. Parang gano'n. Eh, hindi ko rin ano, eh, yun gusto nila, trip nila yun. Eh. Lahat naman tayo magagawa doon. Diba? Di, kumuha ka na lang ng konti yung afford mo. So, nagbill ako ng 11,000. Bukas ang dating. Kasi bukas, Friday. Ayan. Ngayon lang naman daw buwan yun. Ay, titingnan natin. Kung hiyang tayo sa 1 week, di 1 week na lang. Wala nang problema yun. Diba? Although, medyo mahina ngayon, matumal ang bentahan ngayon. Eh, pagsisikapan at gagawa ng paraan. So, si DCFE nga ay nakausap ko. Sabi niya, cash basis nga. Eh, ang sabi ko, doon muna ako sa Monday muna ako deliveran, no? Para kasi magsasasabay ka ako sa aking mga ahente kasi kung pagka-deliver, babayaran ko ng cash. Ngayon, sabi ko, kaya ako nagsikap na magkaroon ng checking account kasi yung sabi ng dating agent na nandito ay pwede daw makaterms ng 2 weeks, cheque ang pambayad, hindi daw magko-collect ng cash. So, chinek niya. Tapos, kasi doon daw sa terms, medyo daw, sa terms na cash ang bayad, matatagalan daw ako doon. Medyo matatagalan daw ang approval kasi syempre, ano pa sa office. Pero tinanong yata siguro kung cheque i-issue ko, para na rin ako naka-terms. Parang ganun din, di ba? Kung cheque ang ibabayad ko, eh, kahit i-deliver na nila bukas. Ayun. So sabi ko, sige ka ako. Tapos sabi ko, ano ka ako, ang date? Eh ma'am, kung kailan po kayo maluwag. O, di ba? Nakaloka. Ano sabi ko, basta 2 weeks ka ako pwede na sa akin. Sabi niya, sige ma'am, basta po cheque at ingat po sa paglalagay po, pagsusulat ng pangalan doon sa cheque. So, siguro naman hindi first time ng mga delivery ng DCFE na mag-receive ng cheque. So, kaya, syempre, igagay din nila ako, di ba? So, kaya naman, si Mami Park bukas, cheque ang ating ipambabayad. O, di ba? Ang laki ng bagay na ano, no? So, popondohan na lang natin, no? So, maganda na kapag may checking account ka, kung gusto mo na, ano, yung mga terms mo, bayaran mo by cheque, ang gawin mo, doon ka mag-ipon ng pera sa checking account mo para kapag maghahabol na magpondo or kaya naman ay Safe din sa ano. Ang reason pa ay bukod sa hindi ka maghahabol ng pondo, ay syempre, matik naka-post-dated, hindi pa agad yan naman wi-withdrawin ang pagbabayaran mo. So, yun yung kagandahan. Parang kahit hindi ka nag-a-apply for terms, mapapa-apply ka di oras ng terms. Although nag-a-apply ako talaga ng terms kay DCFE. Kaya lang, eto nga, no? So, yun. Dahil nga bago yung ahente kanina na kapalit at iba na naman ang kausap ko. So, yun. Naka-order na ako at worth of almost 11,000 yung babayaran natin, yung i-issuehan natin ng cheque bukas at i-deliver na. Kasi daw kung Monday pa daw, nakakaawa naman daw yung mga delivery kasi pag Monday daw, Santa Maria ang kanilang ruta. So, ibig sabihin, parang liliko pa rito sa akin para lang madeliveran. Eh, bukas ang schedule ng Pandi, Friday. So, yun. So, bukas din kasi may PMFTC ako. So, hindi sila po pwedeng magsabay. Kaya, at may Marby ako. No? May Kuya Joseph pa ako. Tapos, Sabado, may Kuya Joseph ako ulit. So, kaya, yun yung para sa akin, magaan, no? So, yun. Yung tulad niyan, halimbawa, kay DCFE, 2 weeks na ako makaka-apply ng terms kasi post-dated check ang i-issue natin. Para na rin ako talagang naka-terms. So, yun yung kagandahan talaga doon, no? Ang purpose lang naman yan kasi talaga is for the business, for me, no? To less cash, no? Paper na lang. So, yun lang. So, bukas, mapapractice na ako how to issue cheque. Yun yung gusto ko matutunan. Actually, alam ko naman yon. Pero hindi yung actual, no? Kailangan matutunan ko siya ng actual. Kailangan matutunan natin yung mga ganyang simpleng bagay-bagay, no? Actually, hindi na nga yan simple sa totoo lang kasi syempre nagle-level up ka na. Part kasi po iyan ng ating pag-grow sa negosyo. So, kaya sinishare ko sa inyo, hindi dahil OA lang, excited, ganyan, no. Sinishare ko yan kasi it's a part of our growing as a business person and also as our store performing well. Ganun lang naman yon. Although talaga ngayon, ang tumal, aminado ako dun. Ang tumal-tumal talaga. Pero laban lang, kaya ngayon focus ako, wino-workout ko kung saan yung may problema, ganyan. So para nasusolusyon na natin. No, pasensya na kayo guys, nahihirapan akong magsalita. Napakainit kasi. No? So yon, and happy lang ako kasi marami tayong ganap, no? At unti-unti, inaayos ko din ang lifestyle ko. I do hope soon ma-open na natin yung ano kasi baka magbalik ako sa pag-e-exercise. Kasi napapansin ko talaga na kailangan bumalik ako dun sa sigla ng katawan ko. Minsan kasi yung utak mo naman meron ka. Kaya lang kapag ka ang physical mo, apektado pati ano mo. So kaya kailangan magbalik ano tayo, hindi balik alindog, balik sigla, balik ano yung katawan para I can able to perform well and I can able to come to the store ng early early sa usual na pagpunta ko. So kaya gusto ko makabawi ng tulog, gusto ko makabawi ng lakas ng katawan na hindi yung konting upo ko lang, sasakit ang balakang ko, sasakit ang kasukasuhan ko, ganyan. So siguro aminado na rin tayo na tumatanda na, hindi na tayo bumabata. Pero syempre, mas gusto ko pa rin na makita yung sarili ko na ano. Alam niyo po kung bakit. Isa kasi iyan doon sa hindi pinagtuunan na bagay ng Lola Park nyo nung panahon niya ng ganito kong edad. Siguro dahil sa busy din niya sa ano, hanap buhay. Iba ang lifestyle noon, iba ang buhay noon. Yung mga exercise sa kanya, hindi uso yan. Ang exercise sa kanya ay ang pagnenegosyo, paghahanap buhay. So, yung dulot ng ehersisyo, yung dulot ng tamang tulog, yung dulot ng ano, kasi ganun pala yon. If you want na yung business mo din maging okay, dapat ikaw mismo okay ka. Okay naman ako, guys. Kaya lang talaga, nararamdaman ko na itong mga nakaraan, dahil sa sobrang lagi kaming alas 2 pumapunta, umuuwi, halos alas 2 ng gabi umuuwi dahil nung mga nag-aayos nga kami ng mga paninda, gusto ko makabawi sa katawan ko. Kaya ang purpose natin magkaroon tayo ng extension para pagdadating dun sa time na nagsasabay-sabay ang mga deliveries, kahit hindi muna namin galawin at ayusin, may dadaanan kami. Kasi may tatambakan kami na, ano, na room. Yun talaga yung reason nun. Para hindi kami napipilitan na umuwi ng ganong oras. Kasi kaya kami umuwi ng ganong oras, guys, dahil meron kaming mga ayusin. Sa totoo lang, umuwi kami pinakamatagal na dapat alauna. Kaya lang, eh yun ay dahil nagbebenta, no? At kasabay na nag-ayos ng paninda. Kaya lang nitong mga nakaraan, dahil palaki ng palaki yung ating stocks, padami ng padami yung mga buffer natin, ang nangyayari talagang halos inuumaga na kami. Which is, yun yung ayoko. Kasi yung tindera ko papasok pang gabi pa. So makakatulog pa siya. Eh ako, kailangan nandito na ako bago mananghali. No, kailangan hanggat nga maaari, alas 9, alas 10, nandito na ako exactly. Eh, hindi kinakaya ng katawan ko, hindi pa nakababawi. Kaya gusto ko, yung kahit yung may trabaho kami dyan, may mga deliveries kami dyan, pwede namang ipagpaliban kasi may dadaanan naman kami. Gusto ko ganun, no? Hindi katulad ditong mga nakaraan kasi, alam niyo, nagbablog ako, <laughs> inaantok ako. Gusto ko pumikit. Kasi yung mga nakaraan, hindi po pwedeng hindi aayusin, wala kaming dadaanan. Walang magdadive kami to access our items na nakadisplay sa ating mga shelves. No, yan. So, tingnan niyo ang eye bag, guys. Oh. Tingnan niyo ang eye bag ng Mami Park niyo. Diba? So, yun lang. So, si Daddy Park, hinahanap ko na nga ng tagagawa yung plumbing. Ang sabi niya, titingnan daw niya muna yung problema at baka siya ang gumawa. <laughs> Sinakop na lahat, no? Ayan. So, ayan, mamaya pupuntahan natin si Lola Park kasi aayusin ko yung kanyang mga accounts. Iaayos ko na muna at tuturuan ko magtala. So, try ko na mamaya mag-capture ng ating ganap doon kasi walang kasama si Small. Kami lang dalawa na Small ngayon. Straight si Small ngayon kasi day off naman ng ating panggabi. So, bukas, mag-i-straight naman ng ating panggabi, papasok siya ng umaga. Si Small naman na pang-araw ang magde-day off. O, diba? Ganun lang. Salit-salitan lang. Alam niyo, parang ang ganda ng cellphone natin ngayon.
Parang ang kinis-kinis natin kahit hindi naman. Tingnan niyo yung live ko. Nandun yung totoong mukha ko talaga. Dito ko, tingnan niyo guys, oh. Parang no pores eh, no? Grabe, walang ano yan, walang filter yan. Natural yung cellphone ay may filter yata. Parang ganda ng ano. Ayan oh. Kasi ang totoong cellphone, ultimo, yung maganda, yung talagang totoong resolution, yung maayos, talagang ano, makikita pati pores mo. Eh marami akong pores. Tapos dito ang kinis-kinis ko. So nakakatipid tayo sa pampaganda kasi hindi ko na kailangan magpaganda pag harap ako sa inyo sa camera. Kasi camera ko, pinapaganda na ako. Di ba? <laughs> Who touches your skin? Samsung. <laughs> Who touches your skin? Samsung. How about yours? <laughs> Artihan. Walang tulog yan ha. Walang tulog. Bagong ligo, Lola Park mo.
Pag nandun sa ano, masarap sa banyo, nagbubuhos ka ng tubig, sarap sa katawan.
Ah.
Pag alis mo sa banyo, <laughs> hindi, tulo. Pag alis sa banyo, naku, tulo ang pawis. Wala ka pang ginagawa, eh, tumutulo na pawis mo.
Magbablog eh.
Vlog na ba yun?
Oo. Oh.
Sus Maria Jose.
Ay, Lola Park nyo.
Kaya, ano, araw-araw, pag nakaramdam ako ng init, yung sobrang init sa, nalalagkit ang katawan ko, nalalagkit. At talaga, pupunta ako doon sa ano, at hindi man ako magsasabon, bubuhos lang ng tubig.
Oh. Buhos la tubig.
Magbuhos.
Ilagay nga natin dito guys kasi napakahirap yan.
Nakakari. Tagal eh.
Ayan guys. Mag-ano kami, magkikwenta kami. Kinanuhan ko na siya. Ito yung notebook na record niya sa akin. Ito naman yung record niya for daily ano. Para isasalin ko na lang dito sa lahat ng accounts niya.
Ano ba yan?
Ganito kasi yan, mami. Tuturuan kita. Teka lang. Ayan. Ah! Mukha lang ganyan yan, no? Pero maano yun. Marami yan pag nasa personal. Sakto. May palamesa ang Lola Park nyo. Sakto ang vlog. Usad natin konti. Kumuha ka ng upuan mo, papaliwanag ko sa iyo.
Ano? Dali.
Tuturuan natin ngayon si Lola Park na magtala ng kanyang daily sales report. So, kung naalala niyo sa vlog ko, ang sabi ko, ang magsisilbing purchases ni Lola Park ay yung mga items na nanggagaling sa akin at ready to sell na. Ibig sabihin, yung magiging total sales na niya ang ating ire-record. Unlike doon sa aking mga record sa ating tindahan, talagang literal na nanggagaling sa delivery, puhunan. Pero si Lola Park, yung magiging kalalabasan ng ano niya is total selling price na. Mami, eto lahat yung nailabas kong total ng renta, yung mga expenses, gas stove mo, yung hindi items. Eto lahat yung total. 38,492. Pati shelves mo, lahat ng mga ginastos namin dito.
Ay, natin ito.
Na hindi items. Hindi pa items. Kasama na yung down, kasama na yung sa Selecta na 1,000 na ano, lahat ng mga pinano namin. Kasi sa down pa lang, nasa 19,200 na ma. O de yung shelves pa na inubos natin na pera at yung mga kung ano pa. So, nag-total ka ng 38,492. As of yung last Selecta.
May 11 na Marcid akong ibinigay sa iyo na tubig, binukod ko to, ma. Kasi ang bala ko dito, ma, dahil gumagawa ka ng yelo, bayaran mo na lang yung galon na ginaluan ko, 30 pesos ang isa.
Yung bawat galon. Oo.
At yung kikitain ng yelo, bahala ka na.
Oo.
Pero bilhin mo yung plastic ng yelo sa tindahan.
Oo.
So, ibig sabihin, kung ilan ang nagamit mo ng plastic ng yelo, yun ang babayaran mo na kay tindahan.
Oo.
No? Libre sila lahat dito, guys. Kaya lang sa yelo kasi napakahirap mag, ano. So, kaya, bigay na natin yung kita kay Lola Park. Total naman ay kumuha na, may sarili na siyang dalawang tatlong piraso, kumuha siya doon sa dati niyang tinitirhan sa kapatid ko. So, magpababa na lang siya ng sarili niyang, ano, para mas mura-mura. Tapos pag kinapos na lang siya, pwede siya tumakbo sa amin, bili na lang siya sa amin. So, mami, kailangan itong sa Marcy, 360 ang ibibigay mo sa akin.
Oo.
Okay? So, yung kita ng yelo, hindi ko na pakikialaman.
Oo.
Pero bibilhin mo ang plastic ng yelo sa tindahan.
Oo.
Okay? Plus, yung total ng iyong laman ng tindahan. Total, pati yung ice cream. Ano na to, ma, yung may kasama na tinubo ito. Di ba may presyo na yan? Kinuwenta ko na sa presyo. Hindi ko na kinuwenta sa puhunan kasi mahirapan pa ako mag-trace ng mga puhunan yan.
Hmm.
So, ibig sabihin, eto mula kahapon na Yakult na binigay ko sa'yo, kahapon ba yun isang araw? Nung isang araw, mula doon sa Yakult na inano ko sa'yo nung isang araw, ang mapagbibilan mo ay 90,699.
Ano siya nga?
Kasama na pati laman ng ice cream. Kasama yung huling dineliver sa ice cream. Nakapagbigay ka na sa akin ng 9,000.
Hmm.
Kaya 81,000 pa ang halaga ng dapat na mabenta sa'yo sa items.
Hmm.
Okay? Ito, huwag mo intindihin ito, meron lang akong ginawa dyan. So, ito. So, ito ang babawiin natin. Ito ang babawiin natin. Ipa-plus natin yung betchin na dinala ko ngayon. Okay? So, ganito. Pinakita ko lang masayo kung gaano kalaki na yung lumalabas. Nag-around 120,000 na ako talaga. Kasama to at kasama to. Ito yung video akong mag-ano ha. Sana matutunan mo. So, lagyan natin ng pangalan. Kauri Sari Sari Store Willow Bend Branch 1. Branch 1.
Ano
Branch. By Lola Park. By Lola Park. Okay. Ayan. Yan ang ating first page. So, mami, ganitong mag-ano ako. Ano bang date ngayon, ma?
16 na.
May 16. May 16, 24. Mag, lagi akong ano, sabi ko sa inyo, hindi ako relihiyosa, guys, pero I always put my notebook, God bless our sales. Ganito, ma. Diba yan? So, kung eto ang ating pagbabasihan na dapat na maging sales mo,
Ang lakas ng bubungan ko.
ha?
Talaga nilalakas mo?
<laughs> Siyempre, naka-vlog tayo eh.
Oo.
<laughs> <laughs> Dito tayo magsisimula, ma. Yung total mo na selling price. Di ba? Diyan tayo magsisimula. Okay. So, ibig sabihin, ito dapat yung ayong ibebenta.
Ito na lang.
Ito na lang pala. Sorry. <laughs> Alam ng lola niyo, hindi niyo naturo ko kagad ah. 90,000 kasi sinasabi ko, eh nagbigay na nga siya ng 9K. Tinuro niya yung 81,000, sabi niya, eto na lang. <laughs> Okay. So, cash slash sales. Ibig sabihin, yung magiging sales mo, magkano ang cash mo dyan? Oo.
Eh, ano ba? Tsaka doon.
Kaya nga, nasa magkano?
Naku.
Hindi.
Oo, magkano yung doon? May isang 650 at saka isang 750 yata.
Kailangan, ano tayo ma? Kasi kailangan yung hawak kong cash, maano natin, may sulat natin.
Eh, yun lang eh. Wala ko naman
Hindi, kaya nga, ibig ko nga sabihin, ano yun mo? Bilangin mo. Ayan, tapos muna natin kasi magbilang pa Lola Park. Ayan guys, yung cash ni Lola Park nyo, 1,560 as of now, as of May 16. Tapos, babayaran niya sa akin yung tubig.
Ano ba ako?
Kasi bibigay ko na sa kanya yung kita ng yelo.
Wait lang, te.
360 ang utang ng Lola Park nyo sa tubig. Yo.
Doon na lang tayo.
Okay.
Ayoko.
Ayan guys, binayaran na ni Lola Park nyo yung sa tubig na mga ginawa niyang yelo, ganyan. Kasi konti lang din naman yung iniinom nila dyan eh. Kumbaga ba, kailangan lang din talaga kasi naglalabas din ako ng ano.
Aray. Ilogi pa nga ako ni Kir eh.
<laughs> Ay, nilugi ka pa ni Kier?
Tinapon yung, natapon yung tubig eh.
<laughs> O di, ano, gagawin natin?
Nabuwal. Huwag na, tama na yan.
<laughs> Nilugi ba daw siya ni Kier? Kasi nung minsan dinalan si Kier dito gamit yung card. Tumumba, buwal.
Buwal eh. Buwal eh.
<laughs> Tikalahatin lang daw yung laman.
Natira. Kalahati. Nagulat pa ako nung dumating dyan. Bakit na ganyan ganyan si Kir? Bakit nakayang bitbitin yung ano, yung dalawang container?
<laughs>
Eh, yung pala, wala, kalahati-kalahati na lang ang laman.
Eh, dinisgrasya ka ng apo mo. <laughs> Ayan. Is, meron siyang 1,560 na cash. So, mami, dito mo lalagay yon. As of now, 1,560 cash yan. Ipa-plus mo mamayang gabi yung nabenta mo.
Oo.
Ano ba, nagsara ka na. Dito mo ipa-plus. Dito.
Asaan mo lalagay ang petsa niyan? Hindi.
Ayan na nga, dito.
Nataas yan eh. Dapat ikatapat din doon.
Hindi, okay lang yan.
Oo.
Ibig sabihin, ngayon natin inayos. Basta as of now, running mo 1,560 ang cash mo. Mami, ang yosi mo nga pala, hindi ko kinuwenta per stick. Kinuwenta ko siya per kaha.
Per kaha.
Oo. So, kaya there is possibility na o-over yung mga benta kasi per kaha kasi ang ginawa ko lang dyan.
Di, halaan mo kasi dyan lang ang benta mo.
Kasi malilito ako, hindi ko alam kung kailan ka nagbigay ng kalahating kaha.
Oo. Yan na nga, mabigat yun eh.
Yun ang ano nun. Hindi naman, wag na tayo magbukod-bukod kasi tayo lang naman dalawa to. Yung expenses na hindi na magkakapera. Halimbawa, nagbayad tayo kuryente, sa cash mo kinuha. Ilagay ngayong araw na to, lalagay mo yan dito.
Diyan ko rin ilalagay yung ano ko, yung kinuha na ginagamit.
Yung sa'yo na kinuha na ginagamit mo, hindi, ibukod mo.
Oh.
Kasi, papasok ko sa sales yun dahil babayaran ko kay store yun. Dahil hindi nga kita pagagastusin, di ba? Ako magbabayad ng nakukuha mo kay store. Ibig sabihin, libre ka naman. Ako lang magbabayad ng mga ano, huwag mong ilalagay dito. So, amin na yung mga nakuha mo at saka yung nakuha ko. Dahil yun ay sales talaga dapat yun. Dapat bayaran natin kay store yun.
Alam nyo guys, sa tagal na panahon si Lola Park nyo, ngayon ko lang nakausap ng ganito si Lola Park nyo na nakaintindihan niya ako, hindi siya naiinis, na ang dami kong hinihinging ay ano sa kanya, information. So nakakatuwa kasi ano, <laughs> kasi si Lola Park nyo, maintindihin na ngayon! <laughs> Hindi na yung mainitin ang ulo. Okay. So eto guys, yung daw nakuha. Yan yung total ni.
Hindi, hindi pa yan. Meron pa kasama dito.
Ang dami! <laughs> Meron na mapatawa.
Hindi yan.
Ang dami, ang haba!
Hindi, hindi pa yan ka.
<laughs> Nasyak ako. Yan mamaya papaliwanag ni Lola Park. Seal ka pa yung sabon ng Lola Park niya. Oh, nakakatawa. Mami Park eh, safeguard lang. <laughs>
Ba, pag safeguard, safeguard. Pag seal ka, seal ka.
Wow! <laughs> Pinoy daw. So, i-add natin. Guys, ang dami ko palang bayarin, oh, sa tindahan.
Hindi, hahatian kita dyan.
Hindi na, ako na, okay lang. <laughs> Ang gusto ko lang maano, ang dami ko na palang utang sa tindahan. Kasi guys, pag hindi ko to binayaran or hindi ko to na-acknowledge, hahanapin ko kay Lola Park yung nahandito pa rin sa akin. So, paano? Kailangan yung mga nakuha, makwenta natin para mabayaran natin o kaya makompensate natin, okay? So, magpekwentahan muna kami ng magkano ang nakuha ng Lola Park nyo at saka yung mga nautang ko rito, ha? Kasi pag dumadalaw ako dito, nagsosoft drinks ako, nagkakape, ganyan.
Tinsoy.
Nakakatawa yung Lolo Park nyo. Si Lolo Park, nagsusulat din ng sarili niya. May <laughs> iniintindi namin. Meron siyang taho, meron siyang... <laughs> Cute.
Ano yung tinsoy? Ano yun to?
Daddy, ano to? Baka Tanduay ito.
Hindi, yun ang
<laughs>
Ano to na 10?
hindi, presyo yan. Basta may 10 yung taho lang at saka sopas niya.
Taho lang. Gagawin mo taho. Sige, taho na lang.
Nakakatawa. May sariling sulat si Daddy dito, si Daddy Danny. O, di ba? Isipin niyo si Lolo Park nyo, nagsusulat din.
Taho.
O, wag na yan.
Taho, ta.
O, yung royal na lang kukunin ko.
11.
O, ano to? Sopas na naman. <laughs> Ako kumukuha sila ng cash para pambili ng ano, almusal. Ayun.
Umaga, umaga yun eh.
O, ano tong 12 na to? Pati na yung mga sulat ng mga katandaan ng araw, parang mga ano no, yung mag reseta ng doktor.
Hindi maintindihan. Ano to? Halika nga. Halika nga rito.
<laughs> Natatawa ako sa kanila.
Eh, jack noodles yan.
Guys, hindi ako na ano dun sa
Eh, noodles yan.
Ito, ano to? Ito.
mga gastos nila. Eh.
Ano to?
Natatawa ako. <laughs>
Alin?
Ito, ano to? 12.
Ang 12?
Oo. Ano yan?
Ano yan, Daddy?
Ano ba yan?
<laughs> Ewan nga namin. Ikaw may sulat niyan eh.
Eh, basta.
<laughs> Pero in fairness sa kanila, guys, nagsusulat talaga sila ng ano nila. Nagsusulat talaga sila ng...
Ito, ano to? Ano to na 12?
Grabe, nakakatuwa.
Ano yan? 12 na yan. Ano?
Paggamot yata yan eh.
Gamot.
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 Ah, gamot. 12.
Eh, gamot yan, gamot.
Mefenamic.
Palamig eh.
<laughs> O by Jessica.
May
Eh, ito.
<laughs> Ayan.
palamig.
Ito, ano to?
Ay, ikaw nagsulat yan eh.
Okay, post muna natin.
Puta, tatawa ito.
Puro taho daw, puro taho.
Eh, kasi yan ang merienda eh. Sa ano eh.
<laughs>
Yung merienda ko taho eh.
Makakatuwa talagang kasama mga senior citizen, ano guys?
Ito po.
<laughs> Puro sopas tsaka taho si Daddy. <laughs>
1.
Hindi <laughs> sumasakit ang tiyan ko dito sa mga matatanda.
Eh, ikaw nagsulat yan eh. Pero one beef mo. Ano ba beef?
Ah, beef.
Oh, ay, siya nagsulat eh. Hindi mo maintindihan.
Ah! Ay, naku po. Hello.
Isulat mo to. Noodles to.
Hindi yan, babe, dito lang sa ano, pero yung mga tao, dito ko kinukuha sa...
Noodles, noodles.
Ay, nakaloka.
Noodles.
Ang sakit ng ano ko, pangako kakatawa. <laughs> Puro tao. At saka sopas.
Like, sa umaga yan, tsaka yung ano eh, binukuha sa ano, sa...
Aray, ang sakit ng tiyan ko. <laughs> Natawa si Lola Park niyo.
Binenta ko na yan, 180 to.
Eh, siyempre, naalam mo eh. Hindi, galing nga yan siya. Kasi yung
Naiiyak sa katatawa si Lola Park niyo.
tao tsaka yung sopas, kinukuha sa yelo.
Oh, noodles, oh.
Sa kabila ng yelo. Pero noodles dito galing yan.
Yeah.
Dito.
Noodles.
At least nilista para wag lang makawala yung ano, yung truck.
So,
<laughs> O, mamaya na tayo mag ano, guys.
Noodles.
At ang sakit talaga ng tiyan ko katatawa dito. <laughs> Puro pa.
Bali, dalawa tong noodles na to. Dalawa. Lagay mo dyan, dalawang noodles. Di, 22.
Ay, naku po.
may tinapay pa nga dyan eh.
Oh. <laughs>
Tinapay yan. Tinapay, 10, dalawa, bumibili ako.
Natatawa talaga ako sa matatandang to.
Tinapay. Tinapay yung 10, yung bumibili ako.
Ah, yung ano. Yung ano, yun. Yun, oh.
Ito, sopas yan, tsaka ano yung tao eh.
<laughs> Hindi maintindihan. Meron pa nga kung saan destination ng bilihan ni Daddy.
Alin, anong tinapay yun? Anong tinapay yun?
<laughs> Aray ko.
Ay, bumibili ako dyan.
Ah, bumibili siya ng tinapay sa bakery.
Okay, dito ako kinukuha sa yelo.
Sa yellow. Okay lang yun.
Oh, dalawang beef.
<laughs> Oh, teka, wait lang ha guys. Magkwentahan lang kami. Inano lang namin yung natatawa <laughs> si Lola Park naiyak sa katatawa.
Kasi kinuwenta ko din.
Puro taho. <laughs> Puro taho, sopas taho. <laughs>
Alam ko napakahaba ng ang sabi mo kakong lista.
Eh, taho eh.
<laughs> Sabi ko kanina, grabe naman ito, haba ng lista.
Eh, di ba araw-araw tataho nga ako eh.
Oh. <laughs> Nakakatawa si Daddy.
Merienda.
Pasalamat ka, hindi nasama yung taho. Kung nasama yung taho, ang haba ng babayaran mo.
<laughs> Babayaran mo, ako nga magbabayad niyan. <laughs> Natawa talaga ako dito. Ay, ano to, taho? <laughs> Sopas? Tapos maya-maya taho na naman.
Eh, dalawang noodles.
<laughs> Aray ko, ang sakit ng tiyan ko, guys!
Ay,
Ay, naku po, Diyos ko lang. Ano-ano kami dito, nagkatawa-tawa kami dito, guys. No?
173.
Mapinga ko maliit na papel, lagyan natin to ng tag. <laughs> Nakakatuwa yung ano namin dito. Wala kang tape dito, mami. Malagyan ka nga ng tape dito, tsaka yung tape na yung may dispenser. Wait mo na. So, ayan guys, nagkaintindihan na kami ng Lola Park nyo.
90.
So, itong kanyang notebook ay, ano na lang, puro sales na lang ang isusulat niya dito. At saka yung, ano ba tawag dito? Kung sakaling may expenses kami na kuryente, upa, ganyan, may binili kaming something na gagamitin dito sa tindahan, na for operations, yun na lang ililista. Tapos, kung dun kumuha ng cash, sa benta niya. So, kaya, ayan, napakasimple lang ng pagtatala ang magiging tala ng Lola Park. So, hindi na natin sinama yung yelo dito. Ibinukod ko yon para sa kanya na lang yon. Bibili na lang niya yung plastic na nakukuha niya kay store. So, kasi malilito pa, mahihirapan pa. Yan, ultimo piso, kinukwenta natin. Which is, okay naman, dapat naman talaga. Alam niyo, yan ang pinaka naging masarap ngayon sa ating mga senior citizen. <laughs> Natuwan-tuwa talaga ako sa mga lista talaga nila, guys. Alam niyo, gustong-gusto ko tong itago kasi gusto kong i-reminisce to, guys. Nakakatuwa. So, ang utang ko sa tindahan at saka yung mga nakuha nila sa tindahan, nag-total ng 1, magkano mami? 1, ano?
1 4, ano?
1 4, almost 1.5, no?
1 4, 1 4 92.
1,492 ang utang ko kay store, guys. 1,492. So, babayaran natin yan sa katapusan. Okay? So, nakakatuwa lang kasi as in talagang napaka-detailed nila na, ano, napaka-detailed talaga nilang magkwenta. <laughs> Guys.
Kasi pagising niya sa alas 4.
Oh.
Ito, may tao dyan eh.
Hindi, titimpla na siya ng ano, titimpla na siya ng kape ba yun? Kape?
Hindi, ibig sabihin namin kakape, so pasal dyan.
Oh.
Ay, so kasi maaga na yun. Alas 5 na yun.
Sabi ni ano, sabi ni Lola Park nyo, hoy, maglista-lista ka dyan ng sopas-sopas mo. <laughs> Kasi, yung benta nila ng yelo, yung benta nila ng yelo, doon kumukuha si Daddy ng pambili ng sopas at saka taho.
Taho. Taho. Sumasakit ang ngipin eh. Taho pa.
<laughs> Tapos eh, sabi ni Lola Park, hoy, maglista-lista ka ng sopas-sopas mo. Sabi ni Daddy, sabi ni Lolo Park, oh, eh ako naggagawa ng yelo eh. Siyempre, magkakain daw siya. <laughs> Sa kanila sila, tawa ako ng tawa talaga sa kanila. Puro kalokohan. So nakakatuwa kasi naging smooth yung aming kwentahan, wala yung mag-iirang nasan yung ganito, nasan yung ganire, nasan yung ganyan, nasan ganyan. Walang problema doon, no? Sabi ko nga sa kanila hangga't maaari, ayoko sila may gastos.
Kayo mo ba?
Kung ano yung makukuha nila sa tindahan para makakain sila, makaano sila, babayaran ko. Kasi matipid naman sila. So pagka may pinaluwalan lang si Lola Park na halimbawa ay bumili, nagluto siya ng ulam para sa lahat, o de, babayaran ko. Kaya yung nakolekta ko kanina, <laughs> pinambayad ko din.
<laughs> Umalis na.
<laughs> 11 na lang yung sukli.
Nakaba.
<laughs> Isasama ko pa yung sa sales namin doon. Ako po, nakakaloka talaga, no? Grabe. Ay, ganun lang ang buhay. O, di nakaraos na.
Mamaya, mamaya.
O, mamaya, gagawa ulit ng gastos.
Hindi, ano na lang, itlog na lang. <laughs>
<laughs> Hindi, meron na kaming ulam, tortang talong.
Parang mamayang hapon. Tortang talong.
Tapos, mami, kung magdi-deliver ng ice mamaya, kahit kalahating sako pwedeng kumuha.
Pero, pwede.
Oo. So, pwede kang umano para hindi ka na uubusan. Basta ka na mag-stop. Ay, ay, ay.